5 peso NGC coin na pwedeng bilhin sa halagang 5,000 pesos mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin nyo po, hawak ko po ang isa sa 5 peso coin Andres Bonifacio New Generation Currency or NGC coin. Naghahanap nga po pala tayo ng ganitong klaseng 5 piso na Andres Bonifacio na error coin at pwede nga pong bilhin sa halagang 5,000 pesos mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin nyo po, ito po si Andres Bonifacio. Bali ito po ay normal coin lamang. Ayan po, kitang kita nyo po yan na normal coin lamang. Pero mayroon po tayong hinahanap na isang barya na ganitong klase na error coin mga ka-old coin buyer. Ayan po. Tingnan nyo pong maigi itong barya na nasa